So ayan mga idol, welcome back sa aking munting channel. So for today's video is mag-iilaw kami ng isda. Kasama ko ang aking kaibigan. Ayan, may baril siya. Ayan yung baril na talagang hindi mo pwedeng anuhan, husgahan. Magaling niya magpatama. <laughs> Magpatama ng isda. So ayan, dahil medyo maliwanag pa, magpo-proceed pa lang kami papunta doon sa ilog. So mamaya makikita nyo kung ano-anong mga isda ang mahuli namin. Sana makahuli kami ng buaya. <laughs> O, di ba? So watch out mga idol. Okay? So ayan, proceed na kami sa location kung saan kami manghuhuli ng isda. So medyo tingin ko malayo-layo pa ang lalakbay namin. Ayan, ito ang aking piloto. Dala namin ang aming tura-tura. <laughs> May dadaanan pa kami isang kasamahan namin, yung takot sa buhaya. <laughs> Ayan, medyo mahaba-haba pa ang babiyahehin namin, kaya maaga kaming umalis. Siguro mga 7 to 10 kilometers ang pupuntahan namin. Ayan. So iiwas daw kami sa traffic kasi may traffic kaming dadaanan. So di na kami dadaan doon. Dito na kami dadaan sa, ewan ko nito kung saan daan na to. Okay. Hapit na, hapit! Kilometers na lang. Ayan, ano na lang daw mga idol, mga 4 kilometers na lang. So ibig sabihin, malayo-layo pa rin talaga. <laughs> So ayan mga idol, medyo dumidilim na nga. Ayan oh. Still pa rin, nasa biyahe pa rin kami.
Mukhang ulan pa yata.
Ay, sus, naku, grabe, sukal na naman pala nitong video. Pagkatapos na lang itong ayos ng ride para wala na akong problema. Tuloy ko na ang hapon.
Ayan na, dumidilim na mga idol. Oh, parang may kapre na dito. <laughs> Inay. So ayan mga idol, nandito na kami sa location. Sana makarami kami. He. Yeah. Sus Maria Josep. Ilayo ang sakit, ilapit ang chicks. Abracadabra. <laughs> Di ba malabo? So ayan na, nagsimula na kami. Hop. Kayari na kaagad. Uy, histe. <laughs> Madadapa na kaagad ako. Ayan. Tulog na kaagad sila. So dahil may ilaw din ako mga idol, mag-iilaw din ako. Kaya nga lang, wala akong pana. Dadakmain ko na lang. Di pa ako nakakita ng isda. <laughs> Ayan, maliliit. Ayan, talapia oh.
Nay. Ayun, yun, may malaki oh. May malaki. Paano ko naman ito hulihin? Ayun oh. Ayan mga idol oh. Ayan oh. Anong isda kaya ito? Ayan oh. Kita nyo? Ayan, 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 ayan oh. Yun oh, gumagalaw, gumagalaw. Ayan, ayan. Ayan oh.
Bawat pala tingko,
Ayun oh. Ayan, ayan, ayan. Oh. Ito dalawa. Ay. Ano isda ba ito?
Janitor.
Ay, janitor fish pala ito. Ayan oh, lalaki oh. Ang lalaki. Ayan mga idol oh. Oh. Huh? Nay ko. Ang dami mga idol, puro janitor fish pala ito. Ayan no. Ayan, dalawa. Hmm? Panayin mo nga janitor fish na yan oh. Ito, ito, ito. Oh. Ito malaki oh. Ito, ito oh. Ito nga, ito nga, ito nga.
Yan o. Janitor?
Oo, try mo nga.
May.
Sige nga.
Hindi, may isda eh.
Ayan, ito, ito, ito.
Wait lang, may malaking isda.
Apat yan dyan ay janitor lahat. Oh, apakan mo na. Ano ba yun? Ayun, tilapia. Yun oh. Ayan, ayan. Oh.
Ito rin natin ako.
Ayun oh. Ayun, nakayari ng tilapia. Ah, tilapia.
Kaya, maliliit.
<laughs> So, nakakita ako ng janitor fish mga idol. Apat ang lalaki. Gusto ko nang dakmain. Ito may tilapia oh. Saan? Huli mo nga. Tusukin mo nga. Oh. Ayan oh. Ayan. Eh, laki! Oh.
Oh, hawakan mo.
Ayan mga idol, laki. Wala ba itong... Eh, ang tigas! So, ayan mga idol oh. Isda. Oh. Magas ay, isda din to. Pating yata ito eh. Oh. <laughs> Ayan, laki.
So ayan mga idol oh. Aray, aray, aray. So malaki to mga idol ha, malaki oh ha. Oh. Napakadulas mga idol ng ano, ng batuhan. Oh. Janitor fish. Ay, ang daming janitor fish talaga. Oh. Dami nila. Ha? Ayan oh, tilapia oh. Hawakan. Tulog na yata ito, pwede nang hawakan.
Ang galaw ko. Maliit.
Iangat mo. Iangat mo. Iya. Uy! <laughs> Kadali.
Sabi malaki.
So ayan mga idol, dahil kami nakauwi na.
Yun.
So ito ngayon, ipapakita ko yung nahuli namin. Ayan, bali yan ang nahuli namin. Siguro mga more or less 3 kilo yan. Pero yung kasamahan namin kasi marami rin siyang huli. Itong huli lang namin, nung kasama ko, mga 3 kilo siguro yan. Nahiwalay na yung iba. Okay. So, Once again, mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Siyempre, this is Idol Dar dy. Thank you for watching. Bye-bye!